Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, ngayon po ay kapistahan ni San Felipe, ang isa sa labing dalawang alagad ni Jesus. Hindi siya masyadong kilala sa mga alagad, di katulad ni na Pedro o Andres o Mateo o Judas. Pero may tinuturo pa rin ang buhay ni San Felipe sa atin. Tatlo o apat na beses yata siyang nabanggit sa Ebanghelyo ni San Juan. Una, noong siya'y tinawag ni Jesus. Niyaya niya rin ang kaibigan niyang si Nathaniel o Bartolome. Mukha pong naniniguro itong si Felipe. Ikalawa, noong tinanong siya ni Jesus kung paano nilang pakakainin ang limang libong taong dumalo sa pangaral ni Jesus. Anya, kahit po dalawang daang araw o two hundred days tayong magtrabaho, kulang ang kita natin para pakainin ang lahat ng mga yan. Aba, magaling pala itong si Felipe sa math. At panghuli noong sinabi ni Jesus na, kung kilala niyo ako, kilala niyo na rin ang aking Ama. Ang sabat po <laughs> naman ni Felipe ay, Poon, ipakita niyo na kasi sa amin ang Ama at ito'y sapat na sa amin. Napagalitan tuloy siya ni Jesus. Felipe, ang tagal mo na akong kasama. Di mo pa rin alam na ang Ama at ako ay iisa. Sino mang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Parang sigurista, parang makulit, parang pilosopo po itong si Felipe. Pero di ba ganun din po tayo mga kapamilya? Sana tularan natin si Felipe. Oo, mali-mali, laging natuturuan ni Jesus. Pero hindi siya nagsawa at nanghinawa. Nanatili sa piling ni Jesus, nagpursige hanggang sa huli. May kababaang loob na nagpaturo sa dakilang guro. O San Felipe, ipanalangin niyo po kami. Amen.